Karabas, isang araw at isang gabi ang takboy namin ng drilling. Madaling araw tayo, Captain Teng.
Ha?
Madaling araw. Isang araw at isang gabi ang takbo natin.
Eh, mamaya.
Ay, di ba kanina tayo nagdating? Ay, nagalis. Dali, isang araw ba ko? Isang gabi.
Wala, kalahating araw lang.
Ay, kalating araw lang ba isang gabi? Ayun. Yun. Ganun pala ang style pa rin, hindi mapalda rin yung ano natin.
Oo, parang hindi mabalda. Kaya maya, magkasakit yan. Wala na tayong nabuhay.
<laughs> Ay, dapat yung taba naman, oh. Lubo pa siya eh. Lubo pati siya, no? Ay, hindi matamaan yun ang kapta, no? Masakit.
Ah, yan.
<laughs>
Kaya niya na sila pahingayin.
Ah, ay, mabuti pa si Bads nakapahinga na. Kaptinan mo.
Arya ng sa umaga. Kahapon yan, may ano yan, maghapon, tulog sila magdamag, kinabukasan niya uli. Pwede na sa madaling araw, di ba no?
Kapit. Makareba nga.
Kaya sila kasi mahina yan. Kaya makarunong.
Ito na kami karabas sa loob ng Palawan. Papunta na kami ng drilling.
Ah, binatata kailan?
PJ! PJ! Ano pangalan to? Lugar? Ano pangalan lugar ito? Ha?
Palawan. Palawan, hindi natin alam kung anong kwan yan. Dami, dami isla mga karabas. Ayan ang isla ng mga Palawan.
Oh, mga viewers, aming mga manonood dyan, kung gusto nyo umikot ng Palawan at ng West Philippines eh, sumakay lang kayo dito sa Raptor. Malayo ang marating nyo at maraming lugar ang inyong makikita. Oh, tingnan mo ang mga gawa nila dito. Oh, picture picture. Oh, yan.
Yeah.
Wapa! <laughs>
Kaya raw, katoy, ulitin mo!
Wala.
Picturean kami! <laughs> Okay, ganito pinituin natin.
Yan. Yung daing ni Bibi.
Ta?
Yung daing ni Bibi.
Oh, baka na to ang lamayo pa lang. Ano man yan?
Itarian ko kay napunggal yung ating dito sa Baura.
Layo ng tama.
Class, madaming lugar na pinuntahan ni Raptor.
Marami. Yo, yan ang mga isla. Isla ng mga ng Palawan yan, mga karabas. Napakadami.
Pangilang tayo ito, marating natin sa
Yan ang kasabihan ng matatanda daw, isang salop na munggo, itaktak mo raw sa bawat isla ng Palawan.
Munggo, sabog.
Kulang pa itaktak daw. Napakadami talaga ng isla.
Yan o. May maliit, may malaki.
Oh, sari.
Kung sa ano, may medium, may small, may big, may extra large.
May big. <laughs> Parang kumita ah. <laughs> Oh, pampers, extra lang.
Ayan o, ayan, maliit din o. Oh. Ay lang, tulas, maliit. Sulo niya lang. Yan o. Oh, siya lang nag-iisa. Sabi karabas ni Kapitan, hindi muna kami didiretso ng drilling. Dadaan muna kami ng Agutaya. Bukas ng umaga na kami tatakbo ng drilling. Oh, kalaki ng alon sa labas. Oh. Ah, Agutaya muna tayo. Doon muna ang room natin.
Ah, Pakumplin mo na doon.
Umaga tayo takbo.
Pakiramdam yung panahon. Pakumplin muna kami karabas ano, Kutaya.
Ano sa isla ni Pacquiao?
Pakiramdam muna.
Okay, malaki ang gulong.
Kina. Oh, kitchen si Raptor. Ano, Bones?
Lapit na to, Karabas.
Matapos ang isang pisngi.
Magkadugtong na naman tayo. At nalagas kagabi, Karabas.
Malaki ang alon.
Paano yan? Kalmada kaya?
Kaya na mayabang yan! Kaya wala yan!
Oh! Kaya na mangingita niya ang kap daw? Ha? Kaya ng dalawang service natin sa area daw?
Laruan lang yan.
Kaya yan. Kaya yan daw.
Kaya ng mayabang yan, mga karabas. Baliwala sa mayabang yan. <laughs>
Sabi pa tayo. Kita.
Drilling. Tama na natin ito, maya.
Mga karabas, alis na kami. Punta na kami ng drilling.
Ano pala to? Bago na.
<coughs> Hindi tayo.
Hindi pala makikita sa akin mga karabas.
Lipat mo kaya sa ano? Dito na lagay ang kla. Yan nga. Kaya po mga karabas, eh, dinugtugtungan po namin yung kita ngayon. Gawa ng nakarang area po namin na ano po, naputulan. Kaya shoutout po kay Boss Jeff, ganyan po talaga ang nangyari. Kaya kailangan po natin talaga boss magkaroon tayo ng ano sa bangka para may reserva po kami, para tuloy-tuloy po ang ano, area namin po.
Maraming reserba.
Yun po mga karabas.
Kap, bakbaka na.
Oh, you know, lutang na.
Yun na, lutang na.
Dalawa. Oh, patay na pala to eh.
Kanina pa pala yan. <laughs> Kadison.
Patay na. Nalaglag pa isa. Agoy. Eh, na pa pala to. Kaya na pa pala to. Sino?
Puti.
Busog ng tiyan oh.
Malumos na.
Lumos na.
Naproblema na kami ito karabas sa loob. Doon na kami diretso ng drilling, malakas doon. Dito na ano si Kapitan sa isla na to.
Karabas, punta muna kami sa isla. Magbababa kami.
Mga karabas, tayo po'y magagala-gala muna at medyo nabuburing po sa bangka. Para magbago-bago naman po ang aming ginagawa. Ito po, mga kasama namin sa bangka, busy-busy po sila. May isang bangka namin, mga Harabas 36, sama din yan. Ba't may bandera? Mga karabas, andito na po kami.
Mga harabas,
Baka Agos oh. Nag-inter island po kami mga karabas.
Doon tayo sa kabila, dito, doon, doon. Sa Agos.
So ay Agos, eh, kami sa motor ah. Eh, ayos ah. Eh, bayan mo lang tol, bayan mo lang tol.
Sige, tulak mo.
Eh, tulak mo. Tulak mo yun.
No. Doon.
Wild duck yan, wild duck. Hindi ka alam marunong maglipad yan.
Yan.
Mga karabas. Mga karabas. Opo. Ah, <laughs> gagala-gala naman po ang mga ano, mga Raptor Boys. Dito po kami ngayon sa isla.
Ano pala isla nito?
Gagawa. Ah, ito po yung isla ng...
Buntag Island.
Ano isla ito, pre?
Buntag Island.
Bultao.
Ano? Buntaw?
Gultao Island.
Punta, babay, babaw payak.
<laughs> Ay, Karabas, hindi kami natuloy ng puntang drilling.
Bali,
Malakas, hindi kaya ni Raptor. Kaya dito muna tinuloy ni Kapitan Nagtago. Kahapon doon kami sa harap ng El Nido.
sa Lalupaya.
Sa ano ng Lulutaya. Ngayon dito naman kami sa Buntag Island.
Gagala-gala muna kami dito mga karabas.
Gala mo na.
Yan po, nabuwang lang po si Unyok. <laughs> Nagawa mo dyan?
<laughs>
Kasilig ba itlogan? Aba, sumama pa isang bugok. <laughs> Dalawang bugok na po mga karabas.
Welcome! Mga Raptor Boys po.
Hello, Karabas.
Mga Raptor Boys, mga Karabas po.
Shout out!
Kay Patrick Lloyd Malig.
Gala-gala muna kami mga Karabas. At pagkatingin-tingin po kami dyan, baka mayroon po kami makuhang ulam. Kasi po sa bangka, nananawa na po kami sa luto ni Unyok.
Yate ka mga Karabas. Ganun ba yan mga Karabas ginagawa mga Karabas?
Mga karabas.
Wala pa talaga. Eh mga Karabas, hanap po kami ng mga ulam dito.
Mga Karabas ng karne.
Karne.
Mga may karninas dito.
Karne ha?
Bali, mag-silip-silip po si Utolbon kung ano kung makita niya dyan. Sniper po ito mga Karabas eh.
Ano yan?
Ah, sniper po yan si Utolbon. Nagilis na snipe siya kung anong makuha. Tingin. Ano po ito mga Karabas, nakita pa ako lagay ng tuba. Eh, doon po sa amin, wala po lagay ng tuba. Ano po yan, ginagato lang po yung Karabas kung may laman na oh. Mga po mga Karabas.
Yung Karabas, gagawa sila ng kalukuhan dito.
Game.
Gakuntisan, tingnan natin.
Ang umang
Oh.
Oo.
gagawin ano, karira umang.
Oh. Oh. Oh.
Bilis! Bilis! Sa panakan!
Trak-trakan, oh, game. Oh.
Bilis, oh! Oh, wala, wala oh!
Oh. Hayaan mo lang. Oh.
Oh, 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 wala na sa akin, oh!
Uy, uy.
Oh, oh, naku na!
Uy.
Ang isa tulog.
Bilis, bilis, bilis!
Takbo.
Bilis, dun! Ay!
Ang isa tulog.
Ay, takrakan dito sa ulo na yan!
Oh, hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Gulawin.
Yan!
Oh. Finish na, oh, ayan na, nauna yung akin.
Ayun, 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 ayun.
Wag mo kasi ang ano yung kamay mo.
Ay, ay!
Takot sa'yo eh.
Hayaan mo lang.
Oh, saan ba doon sa kabila?
<laughs> Takbo.
Sa kabila!
Back out.
Sali ka, sali ka doon. Okay, sali ka.
Oh. Oh.
Okay, sali.
Oh, yan oh. Oh.
<laughs> Yan na.
I-end natin, oh.
Ya, oh, panalo, yun na. Okay, abante. Okay, abante. <laughs> Abante.
Ha?
Yan na, yan na.
Mag-ano na kami, mag-asisid ng pangulam, yung tatawag na bakalan.
Pangulam namin.
Saan Karabas?
<laughs> Ano yak?
Mga bakalan ng mga Karabas, papunta na sa ano?
<laughs> Bon!
Saan Karabas ang sisisiri namin ni Kapitan Bebe?
Yung, kung sa amin yung bakalan.
Baka saan?
Dito sa inyo, ano yan? Ano?
Saang? Seven Fingers.
Seven fingers.
Yok. Yok. Di ba, bisa naubusan ang laman termos natin?
Oo.
Eh, regalo ko sa'yo, may termos ka na. Kaya mga Karabas, ito po mga Karabas, yung ano, termos po namin.
Distros? Distros?
Eh, wala pong termos na, kulang ang termos sa bangka. <laughs>
Lagi lang po na ito uminom.
Patayan niya.
Oh, yan po mga Karabas, oh, may termos. Ito yung busan.
Kulang pala ba, oh?
Ito po yung pasukan. Yan po mga Karabas, oh. Termos <laughs> ni Unyok.
Mas!
Yan po mga karabas, nainisid po si Noni Bagwis ng ano po, ng saang, kung tawagin po sa amin, yung tawag po, Seven Fingers. Yun po, inantabayanan po namin siya mga karabas para tingnan namin kung mayroon pong huli. Yan po mga karabas, napakaganda po ng isla. Yan po si Noni Bagwis, sumisisid po.
So, habang nakatambay tayo, eh, tulong-tulungan natin sila. Habang nasakit ng likod magtulog.
May blood ka mo mga karabas. Yun.
Thanks.
Sagad
Tingnan mo brother kung gano'ng kataas, brother.
Sagad na.
Sagad na.
Sagad na yung wire.
Ha?
Pag sabing sagad, ano sagad na? Kala mo, oy.
Yan. Ay, hindi, brother.
Grabe na rin ang pag-iisip mo na talaga na yan, Pengs G. Ay, doon oh, doon oh. Tama yun.
Mga karabas, lagyan namin ng ano, ilaw sa ariyan ng kitang.
Di,
Hindi, palampas mo doon.
Ito.
Palampas mo doon.
Saan? Eh, bangga na oh.
Ito pa sa inyo yung pormahan.
Baliin niyo to eh.
Di, nga, sige, para. Yan.
Oo, bago doon ang tali sa
Yun. Ay, tabi brother.
Oh, Pengs! Pengs!
Kalayo, buwang.
SJ!
Ah.
Antol na rin yung butasan niyo, itusok niyo yung ano, pagbaba yan.
Yun, sige, sige.
Oy.
Huwag mo pala ako. Tama, tama.
Patusok. Parang medyo mababa doon. Pantay ulo lang.
PJ!
Amoy mo nga, Pengs.
Amoy mo nga, Koy!
Pengs!
Amoy nga!
Milon.
Sabaw ko ba? Wala, puta lang kaya.
Inamoy pa!
Parang bagoong na hilaw.
Pilipino ko talaga.
Oh, lagay mo ng pinaka-guide niya.
Ay,
Ay, inulit pa.
Inulit pa.
Masarap siguro.
Tagas ko yung ang katas. Yung ano niya.
Yan.
Tagas ang buog.
PJ!
Gagawa kami ng ilaw sa kitang na pang malaki yan. Kay minsan eh madilim sa puwet. Kaya nagawa kami ng ilaw ni Boy Pitek. Yung partner ko.
PJ! Sa kanila tingga.
Ha?
Tingnan natin.
Andun sa lalim. Ilang piraso? Tingnan mo kung ilang piraso.
Bon! Eh, ilang piraso daw?
Mga 20?
Dalawa lang.
Dalawa lang?
Yan niyo sa panubid.
Dalawa lang.
Panubid.
Ayos yung nakitang kawayan, no?
Ano? Bagong bisig?
Na pakinabangan din.
May shit ang
Kaunsi pa nga lang ano, malabas nga.
Tiyan ko man brad ang ano mo?
Di, ito.
Akala ko tiyan ko eh.
Ay, ba di para nakangiti man si, ano, si Charlie, no?
Eh, siyempre.
Oh?
Pwede.
Alam mo Karabas, kahit hindi ako doktor, alam ko ang tao na may sakit na diabetes at saka yung ano, acidic.
Bakit Karabas?
Hindi ka doktor.
Oo.
Konduktor ka.
Pero alam ko yan, ganito yan.
Paano?
Tabi-tabi lang po mga Karabas sa nagkakain ha.
Opo.
Ano yung kulangot mo ganyan? Kulangutin mo, tikman mo. Kung maalat ang kulangot mo, ibig sabihin, acidic ka. <laughs> Bawal sa'yo ang maalat. Tulad ng mangga na hilaw, bawal yan. Maasim eh, mura. At pangalawa, yung sinigang mix, sampalok yan. Yung gamitin nyo, bitchin na at saka magic sarap. Ngayon,
Ang kasim lo?
kung ano ka naman, kung diabetes, kulangutin mo. Kung matamis yan, diabetes ka.
Oh?
Bawal sa'yo dyan ang matamis, asukal, mga ano man yan, lollipop, bawal yan.
Oo nga, hindi naman nakikita po yung gano'n nakita ng Hindi.
Hindi. Mga ganyan mga bagay, nasa 40% lang yan.
Kaya nga tanungin mo. Siya.
Pero, ang iwasan natin mga Karabas, yung babae na dalaga.
Hmm?
Yun. Yun ang unang-una yung iwasan.
Bakit?
Kasi, kung yun ang masalubong mo at mumiti na matamis, 60% yun. Kaya papalo siya ng 100%. Kaya yan ang iwasan nyo.
Diabetes.
Ay, oo!
Punasan mo, laway.
Ganun dapat.
Punasan mo.
Kaya kayo mga diabetes, ingatan nyo ang babae. Kung yan umiti ng matamis, <laughs> 60% yan.
What? Anong masasabi mo, Karabas Cup?
Okay yung Karabas.
Okay.
Okay.
Okay. Okay daw yun, sabi ni ano.
Hawak sa laway.
Okay.
Coach, ano masabi mo doon? Ha? Ano masasabi mo sinabi ni Bagwes?
Wala akong masasabi.
Ikaw nyo.
Okay yun. Ay, sa mga Karabas.
Ayos yung ano niya ay.
Kaya ikaw sa sunod, coach.
Oo.
Ayun, ayun.
Ikaw mahilig ka sa mga magaganda.
Uy.
Ay, may diabetes yan.
Hindi lang ako. Hindi lang ako.
Iwasan mo yung babae. Kung magngiti ng matamis yan, ay 60% yan.
Lahat tayo, iwasan natin.
Nako. Kaya papalo na siya ng 100%. Kaya maging mapanganib ng buhay mo.
Ayun, ayun, ayun ang last.
Ano yan?
Ayan, ayun, ayun lang yan. Kaya ano yan eh.
Oo.
May sakit yan na ano eh.
Diabetes.
Galing hindi sa isla.
May sakit ang patol. <laughs>
Kaya ikaw nyo, kang kainin mo ang palaya. Ay mapait ng mukha mo eh.
Huwag nyo naman ganyan yan. Grabe naman kayo palangga.
Iyak naman na medyo nyok.
Palangga, ginaway ka lang palangga.
Kapangit kay mama mamula ng kapwa.
Mumumumulan. Mumumumulan.
Pinggoy ah.
Gital.
Double, double.
Okay na.
Double G.
Okay na ano.
Telepon. Otol, oh, gawa mo mukha tangay.
Kaya nyok.
<laughs>
Kaya mag-lulipap ka na lang.
Lilipap.
Lilipap.